Mga kapatid, ito nga ang ilan sa mga pinakamalaking balitang dapat niyong malaman dito sa NewsroomNow. Ayun, mainit nga ang balitang magre-resign na daw si House Speaker Martin Romualdez. Kinumpirma yan ni Deputy Speaker Ronaldo Puno at sinabing inaasahan nila na formal siyang bibitiw sa pwesto ngayong araw. Naaktuhan nga rin ng media ang paghahakot palabas ng mga gamit tulad ng desk nameplate ni Romualdez at tila isang refrigerator. Maugong ngayon ang pangalan ni Deputy Speaker at Isabela 6th District Congressman Faustino Bojie Dy III dahil siya nga raw ang inirerekomenda sa House leaders na maging kapalit ni Speaker Romualdez. Aantabayanan natin ang mga magiging pagbabago sa Kongreso kung matutuloy nga ito at syempre pati na rin ang mga reaksyon ng iba pang mga opisyal ng gobyerno pati na ang Pangulo sa mga kaganapan nga na ito. Sa usapang weather naman, dalawang bagyo na po ang binabantayan natin sa loob at labas ng bansa. Ayon nga sa PAGASA, isang bagong bagyo po kasi ang nabuo sa malayong silangan ng Virac, Catanduanes. At posible raw po yung pumasok sa loob ng PAR, kaya stay safe at dry, mga kapatid. At yan ang ilan sa mga balitang dapat niyong malaman at abangan ngayong araw back-to-back sa Una sa Lahat, 5:30 p.m. at sa Frontline Pilipinas, 6 p.m. dito sa TV5. Ako po si Nikki de Guzman para sa NewsroomNow.